At dahil pagod nga ako mga boss sa pagpidal ng bisikleta, sila na yung nagpresenta na sila na lang daw yung magluluto ngayong gabi. At kaya naman ay taga-video lang muna yung kabady nyo ngayon mga idol. Dito nga ay isang naghihiwa ng samya at isa namang nagmamarinate. At ang sabi pa nga sa akin ni Missus ay mas masarap daw yung luto niya kumpara sa luto ko. Kasi yung luto ko raw diretso gisa daw, wala daw marinate marinate. Kaya naman ang sabi ko, o siya sige na, ikaw na yung magaling. At dito nga mga idol ay naggisa-gisa na siya ng ating pangasamya. Medyo gabi na rin pala yan mga idol, kakagaling lang namin sa pagsundo sa kanya. Dahil nga sa tilamsik ng mantika mga idol ay mukha na siyang umiiyak. Kaya naman sinabihan ko siya na mas maganda ka kapag nakangiti ka. Kaya naman siya ay ngumingiti rin naman. Hmm, baling tuktukan. Hmm, pakyut pa oh. At maya-maya nga lang mga idol ay nilagay niya na rin yung ating pusit kasi medyo nangangamoy na yung aming mga samya. Para nasobrahan ata sa pagpapakyut ay este napasobrahan sa pagkasunog. At may paliyab-liyab pa nga ng apoy sa pagluluto ito mga idol, kala mo naman professional. At dito nga mga idol, habang nagkikwentuhan kami ay biglang dumating itong hito na ito, tumihingi ng pagkain. Gutom na gutom na raw siya, sabi ko maya-maya na lang luluto na to. At dito nga mga idol ay medyo kapos yung toyo natin, kaya naman nag-add na lang siya ng konting asin mga idol. At fast forward mga idol, naluto na nga pala itong aming pusit na adobo, kaya naman tara kain tayo mga idol. Salamat sa panonood.